Idol, bakit hindi ka namin napapanood sa mga pelikula, TV guesting, or mga show?
Ako, kahit si Mrs., gusto namin mag-guest. Kasi syempre, para mapakita namin yung talent namin, ma-entertain kayo, kung gusto nyo maiyak, magalit, kiligin. As an actor, 32 years na ako sa industriya natin, so alam ko yung value ko. Tapos ang business, alam naman natin, ang trabaho, may sapat na kabayaran yan. Ang charity, kawang gawa, tulong yan. Wala tayong expect kahit thank you. Buong puso yan. Ngayon, kung ang idol mo, inimbitahan ka, kunwari, si Chris Brown, in-invite ako mag-rap or turuan siyang gumawa ng lomi, eh, kahit di niya ako bayaran, kahit di siya mag-thank you, okay lang. Siyang tunay. Kasi idol, di ba? Kunwari, si Nicki Minaj, sabihin, "Oy, Serena, Mrs. Agassi, tara mag-bonding tayo. Mag-ano tayo, kapeng barako, ah, ah." O, di ba? Tara, gawin namin. Pero kunwari, isang big company, invite kami. Siyempre, babiyahe kami. Mga 3 to 5 hours, depende sa traffic. As ang bayad lamang, as in-invite tayo ng isang big company. Eh, siyempre, tas ang bayad 5,000 laang. Eh, di ba, di na ako sa probinsya nakatira. Ang biyahe mula din eh, hanggang kung saan man yung in-invite nila akong lugar, eh, aabutin ako ng 5,000 toll, tsaka gas. Eh, di wala akong kinita, tapos mapapagod ako. Kawawa naman si Amer, si Sarina, si Mr. and Mrs. Agassi. Sila lang yung nakinabang sa social media, sa TV. Eh, big company na nga sila. Kung magre-rent pa ako ng driver, eh di 7,000 na, talo pa kami 2,000. Kung magre-rent kami ng service, 9,000 na. Tapos kakain pa kami, 10, 11,000. Eh, kawawa naman kami, di ba? Talo. Kaya nga sila big company, kaya alam nila yung ginagawa. Kami, alam na rin namin yung value namin. So kung worth it naman po yung bayad, gagawin namin. So pag nakita mong may ginawa kami, ibig sabihin worth our time at nababalik yung return of investment. Ano yung return of investment? Kung ano yung labas mo, siyang balik sa'yo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Idol, ba't di ka namin napapanood sa TV, pelikula, live shows, collaborations, podcasts, commercials? Isa lang yan, hindi nila binibigay yung TF namin or hindi ako nakakatanggap ng sapat na bayad sa aking trabaho. Kasi bawat hanap buhay, lalo na kung matagal ka na sa industriya, may pangalan ka na or kilala ka na, household name ka, kahit paano dapat may value, di ba? Eh kung 5,000 lang, tapos mabiyahe ako mula din sa probinsya hanggang doon, eh toll gate pa lang yun, tsaka gas, paano pa yung pagkain, paano pa yung driver, paano kung magre-rent ako ng van, paano yung oras ko na nabawas. Diba? Tapos kasama pa si Mrs., matanda na ako. Pero kung gusto niyo sumikat, wala kayong pangalan, okay yung mga ganyan. Kumbaga lahat naman tayo may choice, di man tayo pinipilit. May power naman mag-no. So right naman rin naman ng mga big company, big ano, di ba? Siyempre, kailangan din nila kumita. At kung kikita sila ng malaki, why not, di ba? So business is business, show business. Know your worth and be a good person. God will do the rest. Always give your best. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what